Ito na sinasabi sa hula. Kakala ko. Ay, inang, sino hindi matatakam nito, mga giliw? Ay, sinsay na din eh, sa Cedric Goduhan.
An, pahingi na tissue.
Ano? Smackdown. Ito na, mga giliw. Ay, ganda ng daan dito, oh. Overlooking, kita Monte Maria. Hello, giliw.
Hi, giliw.
Tatlong mix, ano kang meron diyan?
Yung mga nahango na.
Oo.
Ano na lang ito, yung sabaw na lang.
Sabaw na lang.
Oo, sabaw na lang.
Yan. O, di ba? Yan, mga giliw. Magtitimpla ngayon tayo ng ating gotong Batangas. Sibuyas.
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 Ah, ganun ba yun?
Then, garlic.
Wow.
Dito, unlimited ang kanilang Condiments.
condiments. Ano yan? Garlic?
Garlic, fried garlic. And then, chili oil.
Saan nakalagay yun?
Ako din nga.
Ilan? Scoop.
Ay, tama na. Kasi si, ano, Renzo pala. Ano?
Bawas muna.
Ha? Ito, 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 ito na lang kanin kasi.
Oh, kanino kay?
Yours. Mine.
Ano, kanin?
Ito na. Oh. Ito na sinasabi sa hula. Kakala ko. Ay, inang, sino hindi matatakam nito, mga giliw? Ay, sinsay na din eh, sa Cedric Goduhan. Oy, ito na.
An, pahingi na tissue.
Ano?
Smackdown.
Nauhaw?
Okay. Then, first bite tayo. Lagyan natin ng pampaanghang.
Ah, ito, maghapon ba to?
Save the best for last.
Sarap.